Ay guys, usapan lang natin. Masakit pala tanggapin ang katotohanan guys kapag nangyayari na sa atin. Halimbawa, tayo noon ay nung binata ay lasinggero hanggat nagkasawa at nagkaanak. Tapos, ngayon sisitahin natin yung ating anak. Tapos bigla tayo sinabihan, ikaw nga pa eh, mula pagkabinata at ako'y sinilang, eh, lasinggero ka pa rin. Bakit kita susundin? Di ba masakit? Masakit pala yun guys na yung gawain natin dati or mga ano, mapas na pero ginagawa ng anak, hindi natin sila masita o pangaralan dahil yung mga yun ay nagagawa at nakikita natin sa mga anak natin, di ba? Tanggapin natin guys, pero wag tayo susuko na hanggang doon na lang kasi siyempre na-experience mo yun bilang ikaw noon, kung ano yung nagiging senaryo pag mga ganyan, may bisyo, ay huwag kang susuko na gabayan yung anak mo. Kahit sabihin mo, binabato din sa'yo yung tanong mo. Kaya ano pang inaantay natin? Share and follow and like para updated ka sa ating kwentuhan.